Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Kumikita ng nasa 3 hanggang 10,000 piso kada araw ang isang MTD grantee mula sa Antipolo, Rizal. Ang kanilang produkto, masasarap na mga kakanin. Si Brian Latasa sa report.
Ako po ay nagpapasalamat sa inyo, Vice. Ako'y natulungan niyo kahit ako ay palong-pala. Malaking bagay po sa akin talaga. Nakaluwag-luwag ako kahit papaano. Yun lang ang masasabi ko. Maraming maraming salamat po sa napakalaking tulong na po sa akin yung ginawa niyo sa akin.
Ito ang madamdaming mensahe ng taga-Antipolo Rizal na si Nanay Erlinda Masangkay para kay Vice President Inday Sara Duterte. Kabilang kasi ang nanay sa daang-daang Pilipino na naging benepisyaryo ng programang Magnegosyo Ta ‘Day.
Siyempre, masaya ako, natuwa ako kasi may nagtiwala. Di ba? Yun. Kaya hindi ko sisirain yung tiwala na yun. Pagpapatuloy ko pa rin. Dalawang payong, lamesa, tsaka silya. Tapos yung kasoy, malagkit. Kasi yung malagkit laging niluluto, di ba? Tsaka ibang mga panindang
Kwento pa ng nanay sa amin na pag-aral nila ang kanilang mga anak sa pagtitinda lamang ng mga kakanin.
Ito talaga mabilis sa Antipolo, yung mga ganyang kakanin. Gumagawa kami ng ganito, oh. Gumagawa kami ng suman. Ang luto namin, isang kaban. Nauubos naman yung pag-araw ng Sabado at Linggo.
At ang umano'y sekreto sa binabalik-balikan nilang kakanin.
Ang ginagawa namin para tumagal ang suman, huhugasan mo mabuti malagkit. Tapos, patutuluin mo mabuti, parang tuyong-tuyo na uli. Kung ano yung hindi pa nauugasan, ganun din. Tapos, ang ginagawa namin sa gata, lutong-luto talaga. Yung parang nagmamantika.
Kumikita siya ng 2 hanggang 3 libo tuwing Lunes hanggang Biyernes at 10,000 naman tuwing Sabado at Linggo. Base sa datos simula 2023 hanggang Hulyo ngayong taon, pumalo na sa mahigit 1,000 individual at 25 organization ang naging benepisyaryo ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Vice President Inday Sara Duterte. Mula po dito sa Antipolo City, Rizal, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!